Ano ang katotohanan sa likod ng isang katawan na nagliliyab ang mga mata? Bakit bumabalik si Lito upang ipaglaban ang hustisya? At paano niya wawakasan ang isang madilim na sumpa na bumabalot sa kanyang baryo? Tunghayan ang isang nakakapanindig balahibong pagtatapat, ang paglaya, pagtatanggol at paglilinis hanggang sa huli. Huwag bibitiw. Dahil ang katotohanan ang babago ng lahat. Sa isang maliit na baryo sa gitna ng Pilipinas, naganap ang isang pasiyam para kay Nanay Maria. Ang lamayan ay puno ng tao, nanginginig sa lamig ng gabi. Ang hangin ay mabagal, nagdadala ng mabangis na amoy ng bulaklak at usok ng kandila. Si Lito, anak ni Nanay Maria, ay tahimik na nakaupo sa tabi ng kabaong. Pakiramdam niya, may kakaibang nilalang na nakamasid sa kanya mula sa madilim na sulok ng bahay. Biglang may marinig siyang pagaspas ng pakpak sa bubong. Nagtingin siya pataas, ngunit walang aninong lumilipad. Ang mga ilaw ng kandila ay nanginig ng parang may hangin na hindi niya maramdaman. Nakita ni Lito ang anino ng isang babae na lumalapit sa kanya, ngunit ang mukha nito ay nababalutan ng itim na belo. Nang humarap ito, lumitaw ang mga matang pula at walang buhay. Ang lamig ng paligid ay tumindi, parang pinutol ang hininga ng lahat sa kwarto. Naramdaman ni Lito ang malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. Pilit siyang umikot ngunit parang kinabitan ng invisible chains. Sa paligid, may mga bulong na tila nasa dila ng hangin. Mga salita ng kulam at sumpa na ni hindi niya maintindihan. Nakita niyang dahan-dahang bumangon ang kabaong ni Nanay Maria. Ang katawan ng kanyang ina ay bumangon, ngunit ang mga mata nito ay itim at walang kaluluwa. Lito ay nahimatay sa takot, ngunit nang bumalik siya sa sarili, ang babae sa belo ay naroon pa rin, nakatitig ng matindi. Narinig niya ang tinig nito, malamig na parang yelo, na nagsasabing may utang na loob at paghihiganti na hindi matatapos. Ang mga tao sa lamayan ay nagsimulang maghilom, ngunit ang hangin ay puno ng galit at pighati. Hindi alam ni Lito kung paano siya makakatakas sa sumpang dumapo sa lamayan. Ang kakaibang bisita ay hindi lang isang aswang, kundi simbolo ng mas malalim na pagkakanulo at sakit na dala ng kanyang pamilya. Ang gabi ng lamayan ay naging simula ng isang madilim na paglalakbay na puno ng takot, pagtataksil, at paghihiganti na hindi maiiwasan. Habang dumadaloy ang gabi, unti-unting lumalalim ang dilim sa paligid ni Lito. Naririnig niya ang mga yapak na hindi pang tao, mabibigat at palihim na pumapaligid sa kanya. Ang mga ilaw ng kandila ay tila nagkikislapan na parang mga matang nagbabantay. Naramdaman niya ang malamig na hangin na pumapasok sa bintana, dala ang mga bulong ng mga espiritu na naghihintay ng hustisya. Biglang may narinig siyang sigaw mula sa labas ng bahay. Isang matandang babae, kilala sa baryo bilang isang albularyo, ang nagmamadaling pumasok. Sinabing may sumpang matindi na lumalaganap, bunga ng pagtataksil ng mga kapitbahay kay Nanay Maria.
Ang albularyo ay nagsimula ng ritual ng pagtanggal ng masamang espiritu, habang ang kakaibang bisita ay patuloy na nakatingin sa kanya ng walang kinatatakutan. Ngunit ang sumpa ay hindi basta-basta mawawala. Ito ay bunga ng matagal ng pagkakanulo ng mga lihim na itinago ng pamilya ni Lito. Habang tumatagal ang ritual, unti-unting nabubunyag ang mga madidilim na katotohanan. Si Nanay Maria ay biktima ng itim na mahika na ginagamit upang patahimikin ang kanyang mga tinig laban sa hustisya. Hindi lamang ito kwento ng isang aswang, kundi ng puot at paghihiganti ng mga nasaktan at nilait. Nakita ni Lito kung paano ang kanyang sariling mga kamag-anak ay may bahaging ginampanan sa sumpa. Ang mga mata ng kanyang ina sa kabaong ay naging salamin ng lahat ng mga kasinungalingan at trahedya. Ang kakaibang bisita sa pasiyam ay simbolo ng isang mundong nagugulo ng kasamaan at pagdurusa. At si Lito, ngayon ay nahaharap sa isang hamon na hindi niya inakalang haharapin, ang pagtanggap sa katotohanan at paghahanap ng tunay na hustisya sa pamamagitan ng lakas ng kanyang loob at pananalig. Habang naglalakas loob si Lito sa harap ng madilim na lihim ng pamilya, naramdaman niyang unti-unting nawawala ang lamig na pumapalibot sa kanya. Ngunit hindi pa tapos ang laban. Ang anino ng babae sa itim na belo ay naglakad palapit, dala ang mabigat na pasanin ng galit at puot na hindi pa nauubos. Nagsimula itong magwika ng mga salitang hindi maintindihan ni Lito, puno ng sumpa at paghihiganti. Doon niya napagtanto na ang sumpa ay hindi basta matatanggal ng ritual lang. Kinakailangan ng pagtanggap at pagbabago, isang pagbabayad sa mga nagawang kasalanan. Ang lahat ng itinago sa dilim ay kailangang ilabas at harapin, kahit pa ang katotohanang iyon ay masakit at mapanganib. Habang unti-unting lumalapit ang aswang, sumisigaw ang hangin na puno ng galit at hinanakit. Nagising si Lito sa katotohanan na hindi siya lamang biktima, kundi tagapagmana ng isang sumpang matagal nang bumabalot sa kanilang angkan. Ngunit sa kabila ng lahat, may liwanag pa rin sa dilim, ang pag-asa na balang araw ay malalampasan ang pighati at ang hustisya ay tunay na maghahari. Ngunit bago pa man mawala ang dilim, isang malakas na tunog ang bumalot sa buong bahay. Ang kabaong ni Nanay Maria ay biglang bumuka, at mula rito, lumabas ang isang matandang babae na may mga mata na tila naglalagablab. Siya ay hindi lamang aswang, kundi isang tagapangalaga ng mga lihim ng kanilang angkan. Tumindig siya sa harap ni Lito, at ang kanyang tinig ay puno ng babala at awa. Sinabi niya na ang tunay na laban ay hindi sa pagitan ng buhay at kamatayan, kundi sa pagitan ng pagtanggap at pagtanggi sa nakaraan. Ipinaliwanag niya na ang bawat sugat at pagtataksil ay may dalang aral, at ang bawat sumpa ay may paraan upang malutas sa pamamagitan ng pag-ibig, kapatawaran at katotohanan. Ngunit kung ipagpapatuloy ang pag-iwas at pagtatago, ang madilim na puwersa ay muling babalik at susunugin ang lahat ng bumuo ng kanilang pamilya. Si Lito ay napagtanto na ang kakaibang bisita sa pasiyam ay hindi lamang isang sumpa, kundi isang tawag para sa pagbabago.
Dahil sa gabing iyon, nagsimula siyang harapin ang mga lihim, at sa bawat hakbang, unti-unting naibalik ang kapayapaan sa kanilang tahanan. Ngunit ang alaala ng kakaibang bisita ay nanatiling buhay sa kanyang isipan, paalala ng isang trahedya na kailangang pagtagumpayan ng katotohanan at tapang. Habang lumalim ang gabi, unti-unting nagsimulang mawala ang malamig na haplos sa paligid. Si Lito ay nakaramdam ng kakaibang kapayapaan na hindi niya naranasan noon. Ngunit bago tuluyang mawala ang anino ng sumpa, ang matandang babae ay nag-iwan ng babala. Hindi ito ang wakas. Ang tunay na pagsubok ay magsisimula kapag bumalik ka sa iyong buhay. Ang mga mata ni Lito ay napuno ng determinasyon. Alam niyang kailangan niyang baguhin ang mga maling nagawa ng kanyang pamilya upang tuluyang makalaya. Sa bawat hakbang na tatahakin niya mula ngayon, dala niya ang bigat ng nakaraan, ngunit pati na rin ang pag-asa para sa isang mas maliwanag na bukas. Ang kakaibang bisita sa Pasiyam ay naging simula ng isang mahirap ngunit makabuluhang paglalakbay. Isang paglalakbay ng pagtanggap, paglilinis, at paghahanap ng hustisya sa gitna ng dilim at takot. At sa puso ni Lito, nanatili ang isang pangako, hindi na niya hahayaan pang muling maulit ang mga trahedya ng nakaraan. Ngunit hindi pa rin maalis ang bigat sa dibdib ni Lito. Sa bawat gabi, naririnig niya ang mga bulong mula sa mga anino ng lamayan. Parang nag-aanyaya ang mga ito sa kanya na bumalik sa lugar kung saan nagsimula ang lahat. Isang gabi, naglakad siya papunta sa lumang sementeryo sa gilid ng baryo, dala ang kanyang tapang at pananalig. Sa gitna ng mga libingan, nakita niya ang mga marka ng sinaunang simbolo na kumikislap sa ilalim ng buwan. Doon niya natanaw muli ang babae sa itim na belo, nakatayo sa tabi ng isang libingan na hindi niya kilala. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi siya natakot. Humarap siya sa kanya ng buong tapang, handang harapin ang lahat ng lihim at sumpang bumabalot sa kanilang pamilya. Ang hangin ay humupa at sa kanyang puso, naramdaman niyang nagsimula ang isang bagong yugto. Isang yugto ng paglaya mula sa dilim at paghahanap ng tunay na kapayapaan. Sa harap ng babae, unti-unting lumutang ang mga alaala ng kanilang pamilya, mga lihim na matagal nang itinago, mga kasinungalingan na sumira sa kanilang pagkakaisa. Ngunit sa halip na panghinaan ng loob, nadama ni Lito ang lakas na nagmumula sa katotohanan. Nang magsimula siyang magsalita, naglaho ang anino sa kanyang harapan. Ang babae sa itim na belo ay ngumiti, isang ngiting puno ng pag-asa at kapatawaran. Sinabi niya, ang sumpa ay nagwawakas sa sandaling tanggapin mo ang lahat, ang sakit, ang pagtataksil, at ang pag-ibig. Habang ang mga unang sinag ng araw ay sumisilip sa silangan, napawi ang dilim na bumabalot sa sementeryo. Si Lito ay naglakad pauwi ng may bagong lakas at pag-asa. Alam niyang ang kanyang laban ay hindi nagwakas, ngunit ngayon ay may liwanag siyang sinusundan. Sa pagbabalik ni Lito sa kanilang tahanan, ramdam niya ang kakaibang pagbabago sa hangin.
Ang mga larawan ni Nanay Maria sa dingding ay tila nagliwanag, nagdadala ng init at kapayapaan. Ang mga kapitbahay ay nagsimulang mag-usap tungkol sa mga pangyayari, unti-unting bumabalik ang pagkakaunawaan. Ngunit sa kabila nito, alam ni Lito na ang tunay na paglilinis ay nagsisimula sa puso at isipan. Piniling harapin ni Lito ang kanyang mga kapatid, at sa kabila ng mga sugat na taglay ng bawat isa, nagsimula silang maghilom. Ipinagpatuloy nila ang mga ritual na itinuro ng albularyo, hindi lamang para sa kanilang ina, kundi para sa buong pamilya. Dahan-dahan, ang madilim na anino ng nakaraan ay napapalitan ng liwanag ng pag-asa. Ang kakaibang bisita sa Pasiyam ay naging paalala ng kahalagahan ng katotohanan, kapatawaran at pagmamahal sa kabila ng lahat. Ngunit sa kabila ng mga pagbabagong iyon, may isang lihim pa ring bumabalot sa puso ni Lito. Isang gabing muling bumalik ang babae sa itim na belo sa kanyang mga panaginip, dala ang mabigat na mensahe. "Hindi pa tapos ang kwento," wika nito ng malamig. "Ang tunay na hustisya ay makakamtan lamang kapag handa ka nang harapin ang pinakamadilim mong takot." Nagising si Lito na nanginginig, ngunit determinado. Handa siyang harapin ang anumang pagsubok na darating, upang tuluyan nang mapalaya ang kanilang pamilya mula sa sumpa. Dahil sa bawat hakbang ng kanyang paglalakbay, dala niya ang tapang, pananampalataya, at ang di matitinag na pag-asa. At sa likod ng bawat anino, naroroon ang liwanag na magdadala ng tunay na kapayapaan. Isang gabi, naglakad si Lito papunta sa lumang gubat sa gilid ng baryo. Dito niya naramdaman ang matinding presensya ng supernatural na kapangyarihan. Ang mga punong kahoy ay tila humihinga at ang hangin ay nagdadala ng mga bulong ng mga naunang henerasyon. Sa gitna ng dilim, nakita niya ang isang bilog na mga bato kung saan nakatayo ang babae sa itim na belo. Lumapit si Lito ng buong tapang, hawak ang apoy ng kanyang pananampalataya. Sinabi ng babae, "Dito magsisimula ang huling yugto ng iyong laban." Nilahad niya ang isang lihim na ritual, isang paraan upang tuluyang mapawi ang sumpa at muling maibalik ang dangal ng kanilang pamilya. Ngunit ang ritual ay may kapalit, isang sakripisyo na tanging si Lito lamang ang makakagawa. Hindi nag-atubili si Lito. Alam niyang ito ang daan upang wakasan ang matagal nang pighati at takot. Handa siyang harapin ang dilim upang ilawan ang landas para sa mga susunod na henerasyon. Sa oras na sinimulan ni Lito ang ritual, bumagsak ang isang malakas na kulog. Ang lupa ay nayanig, ang mga puno ay nagngangalit, at ang hangin ay bumulas na parang isang nagngangalit na halimaw. Sa gitna ng lahat, nanatiling nakatayo si Lito, hawak ang isang lumang anting-anting na ipinamana pa ng kanyang mga ninuno. Bumulong ang babae sa itim na belo, "Alalahanin mo ang lahat ng sakit, lahat ng pagtataksil, lahat ng kasinungalingan." Sa bawat salitang bumitiw niya, isang katawan ang lumitaw, mga kaluluwa ng mga nagdusa, naglalakad papalapit kay Lito. Ngunit imbes na matatakot, inakap niya ang lahat ng mga kaluluwang ito, nag-alay ng pagpapatawad, paglaya at kapayapaan.
Sa pagtatapos ng ritual, isang malaking ningas ang sumabog paakyat patungo sa kalangitan, isang haligi ng liwanag na nagdugtong sa lupa at langit. Sa oras na naglaho ang ningas, naglaho rin ang lahat ng sakit, ang lahat ng puot, ang lahat ng kadiliman na bumabalot sa pamilya ni Lito. Bumagsak si Lito na nanlulupaypay, pero ang kanyang katawan ay magaan, ang kanyang kaluluwa ay malinis. Sa oras na siya ay bumangon, bumungad ang isang payapang kapaligiran, ang mga puno ay tahimik na nag-uusap, ang hangin ay bumabalot ng ginhawa, ang araw ay dahan-dahang sumisikat. Sa mga katawan ng mga kaluluwang naglaho, nakita niya ang mga ningas ng pag-asa na lumipad paakyat, bumabalik sa katawan ng kalangitan. Sa araw na ito, natapos ang isang madilim na kasaysayan. Ngunit ang lahat ng mga aral, sakit, pagtataksil, at pagtatanggol niya para makatamo ang hustisya, ay mananatili hanggang sa mga susunod na salinlahi. Sa pagtatayo niya ng isang munting dambana para kay Nanay Maria, nanumpa si Lito na ang katotohanan, kapayapaan, at pagmamahal ang muling maghahari sa kanilang tahanan. Sa pagtatapos niya ng dambana, isang banayad na sinag ng araw ang tumama rito, isang katawan ng liwanag na bumabalot kay Lito, pati na rin sa lahat ng mga alaala ni Nanay Maria. Sa oras na ito, naramdaman niya ang isang yakap, ang yakap ng isang ina na nagmamahal, nagpapatawad at nagpoprotekta. Sa kanyang katawan, bumabalik ang lakas, ang lakas upang ipagpatuloy ang buhay, ang lakas upang makatulong pa sa kapwa, ang lakas upang maging isang tagapagdala ng hustisya at kapayapaan. Sa pagtatapos ng lahat, lumipas ang mga araw, linggo at buwan, ang baryo, ang pamilya, at ang lahat ng nagdusa ay unti-unti na rin bumabangon. Ngunit ang mga bakas ng madilim na kasaysayan ay nanatili, isang paalala na ang kasamaan, pagtataksil, at kasinungalingan ay laging nagkukubli, nag-aabang ng isang oras upang muling sumulpot. Ngunit hangga't ang mga pusong nagmamahal at naninindigan para sa katotohanan ay nananatili, ang dilim ay kailanman hindi muling magwawagi. Sa pagtatapos ng lahat, isang gabi, habang si Lito ay nagdarasal, isang katawan ng hangin ang bumuo ng isang imahe ni Nanay Maria. Nakangiti ito, puno ng pagmamahal, puno ng pagpapala para sa lahat ng nagpatunay ng katapatan at paglilinis. Bumulong ang katawan niya, "Anak, ipagpatuloy mo ang pagtatanggol sa katotohanan, ang paglaban para sa hustisya, ang pagtatatag ng isang tahanan na puno ng pagmamahal." Mula noon, si Lito ang nagdala ng ningas na nagpanatili ng kapayapaan at katiwasayan. Sa bawat sulok ng baryo, ang lahat ay nagkukwento tungkol sa isang lalaki na nagpalaya sa mga kaluluwa, naglinis ng isang sinumpang angkan, at nagdala ng isang bagong bukang liwayway para sa lahat. At ang katawan niya, ang kaluluwa niya, ang lahat ng alaala niya, naglalakad na kasama ang pagpapala ni Nanay Maria, magpakailanman. Sa bawat hakbang ni Lito, ang lupa ay nagkakaroon ng panibagong lakas, ang mga pananim ay muling yumabong, ang mga ilog ay luminis, ang mga tahanan ay napuno ng kasaganaan.
Ngunit ang lahat ng ito ay may kasamang isang malaking aral: ang katotohanan ang nagpapalaya, ang pagpapatawad ang naghihilom, at ang pagmamahal ang nag-ugnay. Sa pagtatapos ng lahat, isang katawan ng liwanag ang bumaba mula sa langit, isang anghel na nagdala ng kapayapaan. Sa oras na ito, si Lito, ang tagapagmana ng isang madilim na kasaysayan, ay tuluyan na ring nakamit ang kalayaan. At ang lahat ng mga kaluluwa na nagdusa, pati ang kay Nanay Maria, ay nanatili na ngayong payapa, naglalakbay patungo sa isang lugar na puno ng pagmamahal, hustisya, at pagtatanggol. Ngunit isang araw, habang naglalakad si Lito pauwi galing palengke, isang katawan ang nakita niya na nakatayo sa ilalim ng isang malaking puno ng akasya. Nakasuot ito ng isang itim na balabal, katulad ng ginamit ng babaeng nagpakita noong pasiyam, pero ang katawan na ito ay may isang nagliliyab na pulang mata. Sa isang iglap, bumabalot ang dilim, ang hangin ay bumagsik, at ang lahat ng mga dahon ay naglaglag na parang isang madilim na ulan. Naramdaman ni Lito ang isang pamilyar na takot na bumabalot sa kanya. Alam niya na ang pagtatapos ay isang huwad na pagtatapos, na ang madilim na puot ay nagkukubli pa rin, naghihintay na makabalik. Sa oras na ito, si Lito, ang tagapagdala ng hustisya, ang tanging makakaharap, makikipaglaban at muling sasagip pa sa lahat. Sa oras na nagtagpo ang kanilang mga mata, ang isang nagliliyab na pula, ang isang puno ng pagtatanggol, isang malakas na hangin ang bumuga, nagdala ng alikabok, mga dahon, at mga alaala. Naramdaman ni Lito ang bigat ng isang panibagong labanan na kanyang kakaharapin. Alam niya na ang madilim na katawan na ito ang tunay na nagdala ng lahat ng sakit at kasamaan. Sa kanyang mga palad, lumitaw ang isang ningas na bughaw, ang ningas ng paglilinis, ang kapangyarihan ng katotohanan, pagtatanggol at hustisya. Sa oras na ito, handa si Lito na ipaglaban ang lahat, maging ang kanyang katawan, kaluluwa, at ang kinabukasan ng lahat ng kanyang mga mahal. Dito nagsimula ang isang madugo, makatotohanan, at madilim na pagtatapat, isang pagtatapat na tatatak pa rin hanggang sa mga susunod na salinlahi. Sa pagtatapat na ito, naglapat ang ningas na bughaw ni Lito at ang nagliliyab na pulang kapangyarihan ng katawan. Bumuga ang isang malakas na puting liwanag, isang pagsabog na yumanig maging ang lupa, ang mga puno, ang mga katawan ng lahat ng naninirahan. Sa oras na ito, bumuka ang kalangitan at bumagsak ang isang bugso ng ulan, isang ulan na naglalaban ng lahat ng kasamaan, lahat ng sakit, lahat ng pagtataksil. Sa pagtatapos ng labanan, si Lito na lamang ang nanatiling nakatayo, katawan niya ay puno ng sugat, katawan niya ay bugbog, subalit ang kanyang kaluluwa ay nanatiling buo. Sa kanyang mga palad, ang ningas na bughaw ay unti-unti na ring naglaho, isang palatandaan na nagwagi ang katotohanan.
Ngunit ang lahat ng ito ay may kapalit, isang bahagi niya ang nanatili upang laging paalalahanan ang lahat na ang kasamaan ay laging nagkukubli, naghihintay ng isang sandali upang muling lumitaw. Sa pagtatapos, naglakad si Lito pabalik sa baryo, dala ang mga alaala, ang mga aral, ang mga sakit, ang pagtatanggol, at ang paglilinis, isang tunay na tagapagdala ng hustisya, isang tunay na tagapagligtas. Sa kanyang paglalakad pabalik, bumabalot ang isang banayad na hamog sa baryo. Bawat hakbang niya, ang mga katawan ng mga puno ay bumabaluktot na parang yumuyuko, isang paggalang at pagpapahayag ng pasasalamat. Sa mga tahanan, ang mga ilawan ay isa-isang nagliliwanag, isang paalala na ang dilim ay nagapi, ang pagtatanggol ay nagwagi, ang hustisya ay naipaglaban. Ngunit alam ni Lito na ang pagtatapos na ito ay simula pa lamang ng isang panibagong labanan. Sa oras na ang kasamaan ay muling bumangon, ang katawan niya, ang kaluluwa niya, ang tatayo upang ipaglaban ang katotohanan. Sa bawat tibok ng kanyang puso, nananatili ang isang panata: ipagtanggol ang mga inaapi, ipaglaban ang hustisya, at huwag hayaang manaig ang kasamaan. Sa pagtatapos, si Lito, ang tagapagligtas, ang tagapagdala ng hustisya, ay naglaho na rin, naglakad pabalik sa kadiliman, dala ang lahat ng sakit, lahat ng pagtatanggol, lahat ng paglilinis, upang ang lahat ay muling makabangon. Ngunit isang araw, isang katawan ang muling nakita, isang katawan na naglalakad mag-isa, paika-ika, duguan ang katawan, subalit buo ang diwa. Sa kanyang mga mata, nagliliyab ang isang asul na ningas, ang ningas ng hustisya na kailanman ay hindi namamatay. Sa oras na ito, bumabalik si Lito, handang harapin ang anumang kasamaan na muling sisulpot, anumang dilim na nagkukubli, anumang pagtataksil na nagbabanta. Sa pagtatapos, ang lahat ay nagbulong. Narito pa rin ang tagapagligtas, ang nagtatanggol, ang naglalapat ng hustisya. At hangga't ang ningas na ito ay nananatili, ang baryo, ang katawan, ang kaluluwa, lahat ay ligtas. Sa pagtatayo niya, bumagsak ang isang patak ng dugo sa lupa, isang patak na nagmarka ng isang panibagong simula. Sa oras na ito, ang lahat ng mga kaluluwa na kanyang pinalaya ay nagtipon, nagbuo ng isang katawan ng lakas, isang katawan ng pagtatanggol. Sa lahat ng sulok ng baryo, ang mga pagtatanggol na ito ang tatayo upang labanan ang kasamaan. Sa pagtatapos, si Lito, ang tagapagligtas, ang tagapagsanggalang, ang naglalapat ng hustisya, ay naglakad paabante, patungo sa isang madilim na landas na tanging siya ang makalulusot. Sa kanyang mga hakbang, ang ningas na bughaw niya ay nagliliwanag, isang ningas na tatanglaw hanggang sa pagtatapos ng lahat. Hanggang ang hustisya, kapayapaan, at pagmamahal ay muling maghari. Sa pagtatapos ng lahat, isang ginintuang sinag ang bumaba mula sa kalangitan, bumabalot kay Lito, naglilinis, nagpapagaling, nagpapanumbalik ng lakas niya. Sa oras na ito, ang lahat ng sakit, lahat ng pagtataksil, lahat ng kasamaan ay naglaho na parang isang usok na hinipan ng hangin.
Sa barrio, bumabalik ang kapayapaan. Ang mga tahanan ay muling nagkaroon ng ningas, ang mga katawan ay naghilom, ang mga kaluluwa ay lumaya. Ang mga puno, ang mga ilog, ang mga katawan ng lahat ng nilalang, lahat ay nagdiwang, nagpasalamat, nagpugay. Sa pagtatapos, si Lito, ang tagapagligtas, ang tagapagsanggalang, ang nagdala ng hustisya, ay naglakad palayo, naglaho ang katawan niya kasabay ng paglubog ng araw. Ngunit ang alaala niya, ang kanyang pagtatanggol, ang kanyang paglilinis, ang kanyang paglaya, lahat ng ito ay mananatili. Sa puso ng bawat isang Pilipino, ang ningas niya ang tatanglaw upang huwag mawala ng pag-asa, maging handa at ipaglaban ang katotohanan, ang hustisya, at ang kapayapaan, magpakailanman.